Maulan na panahon mga kabindors, narito tayo sa isang tahanan na itinuro sa atin ng isang concerned citizen. Ah, bisitahin natin mga kabindors at ma-interview natin at makita natin ang kanilang kahirapan mga kabindors.
One, two,
Kumusta po kayo?
and then, ulan kasi.
Eh talagang panahon ngayon ng tag-ulan.
Pasok ka dito, kuya.
Oo, sige, sige. Panahon ngayon ng tag-ulan. Ay, basa talaga ano diyan sa inyo.
Basa talaga yan.
Hmm.
Talagang
Nagawa eh.
Uy, tama naman na.
Nagawa, hayaan mo.
mm, grabe itong ano nyo, ano, tirahan. Ah, kuyang, ano, kaya ako naririto ngayon kasi mayroon tayong nagtip sa akin na concerned citizen, ano, na ah, matingnan dito yung kalagayan nyo.
Tumayo ka.
Ah, nanay.
Pwede po.
Nag-ano sila, nagtip sila na para makita kayo itong kalagayan nyo dito. Ah, ilan taong ka na, Nay?
fifty-four po.
fifty-four. Ikaw naman, Tay?
Mag-ano na ko, mag sixty-six,
sixty-six. Ah, ano ba ang kuan?
December eight, nineteen fifty-eight.
Mm. Eh, ano ang ano mo, Tay? Ano ang pinagkakakitaan mo?
Construction, minsan, ma-extra-extra ko na construction.
Ah, pa-extra-extra lang ng konstruksyon.
Hmm. Hmm.
Yan ang ikinabubuhay ninyo.
Oo.
Ah, bakit ganito ang kalagayan ninyo, Tay?
Eh, nag-uupa.
Wala ba kayong mga ano? Wala ba kayong mga anak na
Siya may anak.
Meron akong anak sa una. Pero may mga pamilya na.
ah, ah iyan si tatay, ah, pangalawa mo lang na asawa.
Wala. Oo.
Asa napunta yung asawa mo una?
Wala na.
Patay na. Ah, ikaw may mga anak ka, ilan ang anak mo?
Eh,
Ano?
Anim. Meron silang mga trabaho, wala?
Wala. Sabay rin. Pagka meron tatawag rin sa kanila.
Ah, ano lang din sila, mga construction o kaya ano, may mga pamilya na sila.
Oo, construction lang. Oo, meron na.
Hmm. So kayo na lang dalawa dito ang ano, wala na kayong nakapisan na anak.
Kami na lang. Wala na.
Malalaki na ang mga anak mo, yung sa una mong asawa.
Oo.
So, ang ikinabubuhay na lang ninyo yung uh, pinagtrabahuan ni tatay na tulad ng construction, ano?
Ah. Ah.
Hmm.
Yun na lang.
Yung binigyan kami pagkain, natanggap namin.
Mm.
Yung ano, na kahit ano nila ibigay, tanggapin namin yun. Kasi, paminsan-minsan man ang trabaho ko, hindi man yun na araw-araw.
Mm.
Eh, swerte na gani kung magpapasok ko ng tag isang araw, dalawang araw, swerte na yun.
Mm.
Pag ano pamigay sa amin, mga pagkain, tanggap namin. Sa ulam, binigyan kami. Yan, buhay kami dito. Wala, hirap buhay na eh.
Mm.
Wala magawa doon. Eh, bahala naman ang Panginoon sa amin.
Ah, ano nga pala ang pangalan mo, Tay?
Nicolas po, Nicolas Juarez.
Nicolas Juarez. Ikaw naman na, ano ang pangalan, ah, anong pangalan mo?
Emma Castillo.
Ima Castillo. Ayan. Ito, ah, mga kabindors, itong mag-asawa, ayan, may nag-ano sa atin na concerned citizen na matingnan sila. Ah, napakahirap talaga ang kanilang ah, kalagayan, mga kabindors. Ito ang tinitirahan nila. Ayan, oh, mga kabindors, yung ano, parang wala ngang kabuhay-buhay na ano, mga lona lang ang ano nila, pinakabubong.
Wala na ba?
Eh, panahon pa naman ngayon ng tag-ulan, napakahirap ang kanilang kalagayan.
Ulan.
Dito lang sila sa ito, na ito ang higaan nila, ito ang tuyo. Pero doon sa lapag talaga eh, wala man, hindi pa man na flooring. Mga ilang taon na kayo dito nakatira, nanay?
Ano na po ako rito?
Bago, dito lang, bago pa lang.
Dito lang, bago lang ako rito.
Ah, di, dito sa lugar na ito.
Pero doon sa mga pinaupahan ko, matagal na rin ako.
Ah, dati nag-uupa kayo.
Ah, mm-mm.
Oo. Kasi pinalayas ako ng ano eh, ng may-ari ng bahay.
Noong ah, pinaalis na kayo.
Wala na pang bayad.
Oo.
Kasi anong dahilan, nay?
Di na kami makabayad.
Wala.
Ah, di na makabayad. Kaya,
Eh, wala akong trabaho na eh.
mm, kaya pala, ito, naggawa na lang kayo dito ng ano, kasi wala na kayong magawa, no?
Ito lang.
Kailangan talaga.
Di na kayo makapag-upa. Di na kaya mag-upa.
Hindi na.
Mm-hmm.
Kaya mag-upa. Eh, kita mo sa isang araw, ibili, iupa ko, ibili ko na lang pagkain.
Oo, kasi kailangan ng ano niyo yan, ah, pangangailangan.
Oh. Pag hindi ka kumain, di, wala nang, di ka naman makakilo sa loob ng bahay.
Mm.
Kailangan yun.
Ay, ngayon na eh, sobrang ulan-ulan, hindi pa makapagsaing.
Pero nanay, sabi mo kanina may mga anak ka ano, di ka man lang dito pinapasyalan nila o kinukumusta man lang na
Namasyal sila.
ano, mamasyal din.
Mamasyal sila. Oo.
Oo, tinitingnan nila, eh, wala rin, wala rin, hirap din silang kalagayan nila eh.
Kung anong kalagayan na kalagayan ko.
Ah, mm,
Minsan pag wala kami, pag wala akong pagkain, magbibigay sila.
Hirap din, hindi sila makatulong. Hanggang pagtingin lang sila sa amin.
mm,
Titingnan lang kami kung anong kalagayan namin. Hindi, wala din kami rin, wala kami magawa. Kasi hirap din kami. Yung pag, ang ano nila, may mga anak, ang kita sa asawa, tama-tama lang pang pagkain nila.
mhm. Oo nga.
Kaya nga wala silang itulong talaga.
Kasi hindi man sila ano nakaprofesyon ng ito, ito, ano,
Hmm, wala. Walang pinag-aralan sila lahat, wala.
mm,
Eh, paano pa man nila itulong? Hindi sa kanila ng sarili.
mm, yan.
Hindi sila makatulong sa amin. Kaya sikat na lang kami dito. Eh, ganun na lang namin yun para may tulugan na lang kami.
Kaya nga nakaka, ano nga itong, ano nyo, yung tahanan ninyo talaga.
Walang hirapan,
Eh, kung
tiisin na lang namin.
hindi lang sa pagtsatsaga ano na may masilungan, eh, talagang napakahirap ang ano dito sa ano, inyong,
Oo. Hindi man kapatirahin ng bahay kung wala kang upa.
mm,
Eh, ano pa ba itong bahay natin? Pagkain nga, hirap-hirap na nga. Ibayad pa ba sa pang-upa ng bahay? Wala na talaga.
mm. Pero sa ngayon, Tay, ah, may trabaho ka naman.
Wala.
Wala ka.
Pa-extra-extra lang ko, kalating araw.
Ah, umi-extra-extra ka lang.
Mm.
Ayan ang inano nyo, yung ginagamit yung pangkain.
Oo, kasi kain namin, bili namin ng kandila dito kaya wala kami ilaw.
Ah, wala kayo. Ay, oo nga, ano.
Wala naman kami ilaw.
Wala man. Ah,
Kasi ibayad pa namin sa kuryente. Wala na. Wala na kami pagkain.
hmm. Ah, so ang ginagamit nyo, gasira, no?
Yung kandila, nagbili lang kami.
Mm,
Na mayroon namang kandila nga tag tatlong piso. Yun ang kandila namin.
mm. So, ang ginagamit nyo ring pangsaing, yung, yan, kahoy, kalan, yan, ganyan.
Ito, kahoy. Hmm, yun eh.
Ah, oo, yan. At sama-sama na dito, nandito na ang saingan, nandito na ang tulugan, nandito na lahat, mga kabindors.
Hmm. Dito lahat. Yun ang kailan namin.
Oh.
Kahoy. Yan ang kahoy namin. Kasi umulan, sinisilong na namin dito.
Super kawawa talaga ang kalagayan nitong mag-asawa, mga kabindors. Ayan, kung sino man dyan ang mga mahabaging puso na aking mga tagapanood, ah, kita nyo naman itong kalagayan nitong mag-asawa. Kailangan talaga nila ang kahit sa kunting Paraan lang o kaya kunting mga bagay lang na maitulong natin sa kanila ay tuos puso naman nila niyan tatanggapin dahil talagang magpapasalamat sila ng uh, husto kung sakali man ay mayroon makakapansin sa kanila, mga kabindors. Iyan ang ano nila, karaingan sa buhay. Ikaw nanay, ano ba ang ano mo, yung trabaho mo, yung nakakaya mo pang trabaho?
Wala, pag, pag ano, paglaba.
Naglalabada ka rin. Saan ka naglalabada?
Hmm.
Naglalaba pag ma
Pag may tatawag na maglaba, maglalaba ako.
Ah, dito lang sa mga malapit lang.
Oh, dito lang. Oo.
Hmm.
eh, ito nga eh, may sakit pa kahapon, lagnat pa ito eh. Wala, di ko makakilos.
Ah,
Eh, hindi,
kaya nga eh, uso ngayon ang sakit, lalo na dito eh, pag yan ay umulan siguro ng malakas, ah, nag-atagasan dito, nag-aambunan sa loob, di ba?
Naulanan eh. Oo.
Hmm.
Yung mga ganyan lang na, ah, saan na, dito rin sa malayo ba yung mga anak mo dito sa inyo? O, ah, malayo.
Malayo.
Hmm. Kaya pala hindi kayo, ah, minsan lang sila makadalaw kasi sa hirap din ng buhay nila, ano, ah, pamasahe nila na makarating lang dito sa inyo at maka, makumusta kayo, eh, ginagamitan din ng ano, ginagamitan din ng pera para lang makarating sila dito.
Oo. Mahirap din. Oo. <laughs>
Ayan mga kabindors, ah, salamat po sa inyong panonood nitong aking video. Talagang napakaano talaga ang kalagayan nitong mag-asawa. Eh, doon sa ating mga viewer na makakapanood nito, ah, ano talaga ang kanilang kalagayan din. Kaantig-antig, kalunos-lunos na kalagayan. Ah, ito naman ang ano natin na yung ano natin, ah, gawa natin na hanapin natin ang mga taong nasa sobrang kahirapan para naman ano sila matulungan. Yan naman ang layunin natin. Kaya ito, makikita nyo itong kalagayan nila. Kasi ang pagtulong ko, mga kabindors, ay ano naman, maipakita ko sa inyo ang kalagayan ng ating mga kababayan na ganito ang ano, lagay nila. Para kayong mga Ma- may mga blessing dyan at ano, pinagpala ng ating Panginoon ay mapansin nyo sila. Ayan mga kabindors, hanggang dito na muna ang aking update dito sa mag-asawa na idinulog sa atin ng concerned citizen na nagsabi sa atin. Uh, thank you so much po sa inyong panunood at pag-support. Maraming salamat po. Yan, Nay, uh, hindi na ako magtatagal at mga sunod siguro na araw, i-update ko kayo at kung ano na ang kalagayan.
Oo. Salamat po. Salamat po.
Kasi ngayon, nandito kayo dalawa, no? Sobrang ulan talaga.
Hmm, dito.
Mm, maulan talaga ngayon. Yan mga kabindors, tayo ay nakapagpaalam na sa mag-asawa. Sana sa mga susunod na pagpunta natin ay mahatiran natin ng kahit kaunting tulong man lang. Mabigyan natin sila mga kabindors at makatulong sa kanilang kabuhayan, sa pamumuhay nila. Ah, kawawa talaga itong ah, mag-asawa mga kabindors na mga senior citizen. Ah, talagang nagtitiis sila sa ganitong kalagayan mga kabindors. Yan, salamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagsubaybay at panonood nitong aking video. Ah, thank you so much po sa inyong lahat mga kabindors.